Kahulugan ng dating asawa sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa iyong dating asawa ay sumisimbolo ng isang bagay na may kaugnayan sa emosyon. Sa kasong ito, ang panaginip ng isang dating asawa ay nagpapakita ng labis na kaguluhan. Gayunpaman, depende ito sa kung ano ang iyong relasyon at kung bakit ito natapos. Ang iyong damdamin tungkol sa panaginip na ito ay maaaring sabihin ng marami tungkol sa kahulugan ng iyong dating asawa. Maaari itong maging isang bagay na nagdudulot ng ganap na kagalakan bilang nostalgia. Sa kabilang banda, ito ay isang bagay na nagbibigay sa iyo ng problema dahil ito ay kumakatawan sa isang relasyon na hindi maganda ang takbo at hindi nagdadala ng masasayang alaala. Mayroong iba't ibang mga konteksto na may iba't ibang interpretasyon ng panaginip na ito. Ang mga panaginip tungkol sa iyong dating asawa ay nakasalalay sa mga sitwasyong maaaring mangyari at makakaapekto sa tunay na kahulugan ng iyong mga panaginip. Kaya nagiging kawili-wiling malaman ang higit pa tungkol sa panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-chat sa dating asawa. Kapag nakausap mo ang iyong dating asawa, ito ay nagiging tanda ng pagkalalaki. Iyon ay dahil malalampasan mo ang mga nakaraang problema at may kakayahang mamuhay sa anumang mangyari sa iyong buhay nang walang mahahalagang issue. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagkaibigan sa dating asawa. Kapag nagkaroon ka ng matalik na panaginip kasama ang iyong dating asawa, nagpapakita ito ng mga partikular na problema na iyong nararanasan na mapagtagumpayan ang relasyong ito. At ito ay maaaring ilagay sa panganib sa iyo. Mananatili kang naka-attach sa nakaraan na nakakagambala sa mga bagong koneksyon sa hinaharap o kahit na humahadlang sa anumang sisimulan mo. Makakatulong ito kung makakahanap ka ng paraan para malampasan ang pakiramdam na ito. Ang mahalaga ay iwanan ito at maghanap ng mga alternatibo sa iyong buhay. Kung kinakailangan, humingi ng tulong sa mga kaibigan at pamilya dahil maaari silang gumawa ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakasalan ang iyong dating asawa. Kapag napanaginipan mong pakasalan ang iyong dating asawa, ito ay nauugnay sa pakiramdam na may pagnanais na bumalik sa relasyon. Sa kabilang banda, ito rin ay isang senyales na mayroon kang mga pagkakaiba ng opinyon sa iyong kasalukuyang kapareha. Kung hindi mo ito natapos kaagad, maaari itong maging sanhi ng pagkasira ng relasyon. Kung mahal mo ang iyong kapareha, oras na para maging mas maingat sa pagsusuri ng sitwasyon ng mas mabuti.
Makakatulong ito kung nahanap mo ang pinakamakatwirang paraan upang kontrahin ito at magkaroon ng kapayapaan ng isip upang malutas ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong dating asawang umiiyak. Kapag nakita mo ang iyong dating asawa na umiiyak sa panaginip, ito ay nagpapakita na siya ay may pagkamuhi dahil meron pa kayong mga tiyak na problema na hindi pa nareresolba sa isa't isa. Makakatulong kung sinubukan mong itama ang ilang mga pagkakamali sa nakaraan upang maalis ang sakit at pagdurusa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong dating asawa na humihingi ng pagkakasundo. Kapag nanaginip ka na ang iyong dating asawa ay humihiling na bumalik, ito ay nagdudulot ng kaunting pag-aalala dahil ito ay isang sitwasyon na maaaring pumukaw ng matinding damdamin sa iyo. Hindi laging madaling harapin muli ang isang tao mula sa iyong nakaraan. Hindi ibig sabihin na hihilingin sa iyo ng iyong dating asawa na bumalik, ngunit isang tao mula sa iyong nakaraan ang tutugon sa iyong buhay. Ito ay magiging isang sitwasyon na maaaring magpakilos sa iyong damdamin at ito ay magdududa sa iyo. Sa makatuwid, dapat kang kumilos upang maipaliwanag mo ng tama ang iyong mga damdamin at magpasya kung ano ang gagawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa niloko ang iyong dating asawa. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa pagkakanulo. Ito ay may kaugnayan sa iyong kasalukuyang relasyon at ito ay isang senyales na ikaw ay magdurusa ng isang malaking pagkabigo. Ang panaginip ay isang babala para sa iyo na mag-ingat sa sitwasyong nangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahalikan ang iyong dating asawa. Kapag napanaginipan mong mahalikan ang iyong dating asawa, ito ay nagpapakita ng pagtataksil. Sinusubukang saktan ka ng isang taong malapit sa iyo. Bukod dito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon ka pa ring tiyak na damdamin sa taong iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamamatay ang iyong dating asawa. Kapag napanaginipan mo ang iyong dating asawa na namatay, ito ay isang medyo nakakatakot na panaginip. Gayunpaman, ito ay isang panaginip na may tamang kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang isang cycle ay magtatapos at magbibigay ng bagong espasyo. Maaari itong maging isang pagkakataon para sa iyo upang mapaglabanan ang pagkabigo, lalo na ang pag-iibigan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa iyong dating asawa. Kapag napanaginipan mong makipag-away sa iyong dating asawa, ito ay may kaugnayan sa relasyon niyong dalawa. Sa kasong ito, maaaring meron pa ring mga problema at hindi pagkakasundo, at nagdulot ito ng mga paghihirap sa iyong buhay. Kung nakikipag-ugnayan ka pa sa kanya, kailangan mong lutasin ito upang maisara mo ang problema.